So, hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Update sa aking talong na pinabayaan. So, ito guys, harvest namin ngayon. So, ang gaganda ng bunga guys, no? Kunti na lang yung kuan ng thrips yan. Hindi na masyadong kuan yung calyx niya, no? So, makikinis na rin yung mga bunga. So, nagpadamo na rin guys, kaya medyo malinis na yung talungan. Mag-harvest kami ngayon, no? Dami mga bunga sa ilalim. Marami rin mga hinog na hindi pa nakukuha, no? Wala eh. Hindi na kuanan guys. Hindi pa natanggalan. Marami namang bunga. So may mga kaibigan na rin tayo mga bubuyog. Ayan. Ito yung talong guys na pinabayaan, no? Pero nagbunga ulit. Ayan, may mga uod na guys kasi dalawang linggo hindi nakapag-spray. Dahil busy, sobrang busy. So may mapipili naman. Sayang lang dahil hindi na-sprayhan, no? So yan yung talungan. Doon hindi pa nadamuhan, no? Dito pa lang natapos. Ay, kinis, mga lalaki naman yung mga bunga niya guys, no? Yan. Ah, mabibigat din. So yun lang guys, no? Update lang ako sa aking talong na pinabayaan. Naharbisan pa rin kahit hindi na masyadong na-sprayhan. Kasi inuuna ko yung bagong tanim. Kasi malapit na rin yung magbunga. Kaya yun ang inaalagaan ko ng gusto. Dito halos napabayaan na. So yun lang. Pa-subscribe naman guys ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell ng aking YouTube channel. Pa-follow naman guys, Kabilyo Rapi sa aking Facebook account. So thank you for watching guys. So God bless.